Ang barbecue ni Inday.
Ang barbecue ni Inday.
Focus mo dito.
Ha?
Focus mo dito.
Eh nga, nakapokus nga yan eh. Ang barbecue nga ni Inday yan eh. Puro pakpak. Pakpak.
Kasi gusto gusto niya antian niya mga pakpak. Pak four, pak two.
Ito ang mansyon ng pamangkin ni Auntie Ann. Dito sa Campbell Ford.
Campbell Ford.
Campbell Ford. Ito ay maliit, pinapaupahan din to. Yan.
Punta ka sa
Magkano, magkano pa dito ga?
saan?
Long time, long time stay for free.
Doon mo sa kabila. Doon din, oh.
Yun naman, ganun din. For one person, long time free.
Hmm,
Dito, ganun din. Maraming paupahan dito. Campbell Board yung paupahan ni Ate Chit. Yun, bali pamilya sila dito, no. Yan. Isang compound sila.
Bali, pamilya sila dito na kumuha ng ano dito. Um, area. Uh, tuwing ano, summer, nandito sila every weekend. Ay, nakaano dito sa loob. Binutasan ng ibon to. Kaya tinapalan na. Tingnan nyo, may puro may mga tama ng tuka ng ibon. Tinira ng ibon, pero puro binutasan, oh. Kalimutan ko yung anong klaseng ibon yung ano, pick. Ano yung pick? Ano yun? Basta ganun na yun. Tapos merong court dito, yan oh. Pang N B A na ano yan, court. Tapos nandito ang kabilang court niya, oh. Yan. Ito yung kabilang court. Bali, pag maglaro kayo dito, tatakbo ka dun sa kabila. Yun. Tapos, pag maagaw ng kalaban mo yung bola, takbo ka na naman dito. Yan. Yan ang court dito. Pero si Inday yun. Sige pa rin barbecue ni Inday. Yung baliwala lang sa kanya. Basta barbecue lang siya. Tuwang-tuwa na yan kasi may kakainin na naman mamaya. <laughs>
Ay, kakainin na naman si Inday mamaya.
Oo, wala na. Basta may makain lang, ayos na.
Ito pang yan, pang kunti na ba ito?
Eh, kanina meron maraming pusa dito, mga uh, pusang gala. Ngayon nawala na. Nabusog na siguro, baka tinawag na ng amo nila. Wala na, kahit, kahit isa wala na sila. Ito kanina, siyam sila dito kanina eh. Siyam. Kasama na yung dalawang maliit. Sa sunod na balik, kung yung gusto, yung gusto sumama nandito, pwede kayong mag-camping dito. Yan o. Yan mga libreng, ayan mga libreng cottage. Ito pa, may ano pa dito is mali tatlo, tatlo to. Libreng cottage dito, yan o. Mag, magano lang kayo, mag sabi lang kayo sa sunod kung gusto nyo sumama. Yan.
Pag dati, alam mo sa kanya.
Ano, libre ano yan. Yan. Kasi sabi na mayari, uh, stay, ano ba sabi ni, ano ni,
Airbnb.
ha?
Airbnb.
Airbnb? Hindi yung sabi ni Ate Chit kanina yung long time stay,
Yun nga, Airbnb nga ang tawag niyan.
Airbnb, ano?
Airbnb.
Airbnb daw. Long time, long time stay for free.
Eh, thanks for watching. Ito, maraming pusa dito oh. two, four, six, seven, eight. Ang laki nun, no?